Magandang araw po, si Doc Willie ito. Ngayong araw, magbibigay lang ako ng mahalagang tips tungkol sa murang check-up. Okay? Napakahalaga po yung check-up para malaman natin kung ano yung sakit natin. Sa video na ito, ituturo ko na kung ano yung mga blood test at mga test na kailangan ninyo. Unang-una, ito po yung mga blood test na kailangan. Papakita po natin. So, pwede ito i-request, CBC, blood test to para malaman kung anemic kayo o may infeksyon sa dugo. Pangalawa, itong FBS, fasting blood sugar, para malaman kung may diabetes. Creatinine, blood test din to para malaman kung may problema sa kidney, sa bato. Total cholesterol, kung mataas ang cholesterol. SGPT para malaman kung may problema sa atay, yung mga may hepatitis, malakas uminom ng alak, at uric acid para malaman kung may chance kayo magkaroon ng gout. Bukod sa blood test, kailangan din natin ng urinalysis. Pwede din yung chest x-ray tsaka ECG, depende sa pasyente. Pero itong blood test and urinalysis, pwede ito gawin kada taon. Yung mga taong edad 40 pataas, kailangan nitong mga blood test, urinalysis taon-taon. Ngayon, kung wala kayong 40 years old pero may lahi kayo ng magulang nyo o lolo at lola, baka may high blood, may diabetes, may stroke, baka may lahi kayo nito, pwede rin kayo magpa-check na maaga. Makakatulong po ito. So, bakit ko kayo iniengganyo nitong mga simple at murang check-up? Unang-una kasi po, maraming mga sakit walang sintomas. Hindi natin malalaman kung may diabetes o anemic na pala, kailangan talaga yung blood test. Pangalawa, base sa pag-aaral, mas mahaba ang buhay ng mga taong nagpapa-blood test kasi naaagapan na maaga yung sakit. At pangatlo, syempre, mag-iipon tayo ng budget para sa blood test. Siguro mga 600 pesos or 800 pesos sa mga murang laboratory. Pero mas makakatipid din po kayo kung lagi nagpapa-blood test. Halimbawa, meron ako kilalang isang pasyente, ayaw niya magpa-blood test, hindi siya nagpapa-BP, nagpapa-blood sugar test. Hinayaan yung sakit, nasira po yung kidneys niya, nagkaroon ng kidney failure, nagda-dialysis. At ngayon, gumagastos yung pamilya ng 40,000 bawat buwan. Tuloy-tuloy po to yung dialysis at nag-iipon pa sila ng ilang milyon para sa kidney transplant. So, ang laki ng ginastos ng pamilya, kawawa yung buong pamilya dahil ayaw lang magpa-blood test bawat taon. Kung napa-blood test itong pasyente na maaga, pag-inom ng maintenance na gamot ay gagaling na siya at hindi na aabot sa dialysis. Kaya nakikita nyo po, matipid ang itong mga blood test na to. Okay? Sana naman, dapat naman itong mga blood test nililibre ng gobyerno tulad sa ibang bansa, nililibre. Pero habang wala pa ito sa atin, sana po pag-ipunan natin para maging malusog at mas healthy po kayo. Sana nakatulong po itong video sa inyo. God bless po.